Ninyo. Nami upat ni kabarkada. Murag nasingit lang siya ba. Isa ka best isa ka best ng agaw. Na, nawala nang isa ka Sanchez nga babae ang anak. Namatay to siya pag 18. Murag nasingit lang siya ba. Nawala to isa ka barkada na pagmatay. Siya
Ano namatay man?
Ihimo ko tugay na sa muna ko. Hindi.
Di.
Ihimo kay na. Kuan,
Yo.
karon Ana si pagkuan.
Eh, gulat ha. Si makatabang to sa to.
Nga na man. Si, hindi mo palagi daw. Kanang kamilyos, mo na diha na siya. Wa, jud ko. Butangan na daw ko. Pag anak niya ba? Butangan na daw Bible ang tiyan niya. Sige, sige siya. Wala lagi ko, uli ko. Marang wala ko itong sa akong kinabuhi. Mag-uli ko. Ako pakialam ninyo. Ala niyo ko. Ako bahala ka na. Sa ko mura akong ang iyang Awa ko matiwas og kuan, simba, uli ko. Oh, sa nga ulit na uli ko. Oh, dito. Uli ko. Wa ko tiwas og simba. Ito ko ito ah, dokla pa na ako sa dani. Lingkod sa bangka, dokla sa kangkang. Traitor mo ha. Ana, ila sa Chino dito ang kini mo yan. Sili dito sa kuan, traitor mo ha. Kuwang mo, traitor mo. Anak sa traitor mo. Ibuot. Anak ko kasi Jima. Suri. Ang kaulawon, matabag suri. Tukol gid ako na ang kanimo jiri at kanang diri kay ara ako sa motor kay ara ako sa naong ni dana. Uang ka. Di maaga ko. Di man kini Jim, di ka kita sa kung ano yung masipag mamatay ka din anak ng mga anak mo di ka buawon. Nana ko siya. Uang ko ka iyo ko sa imong hagaw ka. Laksi niya papa ato. Mga pila ka adlaw nakasabot si papa niya. Sige. So ako na lang kang Manila mo kuha ko sa mga barkada. Di okay na ko dire at ang ko 2000, 1991. Wala, jud di ba ang trabaho na ko Davao ay. <laughs> May gani akong amo buotan kaayo. Sige lang na, sa ko rin magluto kanon bunta pamahaw. Paniutag ito sa mga buntag. Basta palit lang kag pandesal kada buntag ha. Ya, ang mga bata, kape kanang Ovaltine, ulitin kas mga bata. Butang isa vitamins kanang Enervon. Kaya na butangan nimo sa table nila na sa uman diya ina niya. Kanang gamit gikan sa Lampaso kay akong daw na apartment. Kuryente tanan nagdala, di okay kay ko ah. Ya pag washing first time na akong <laughs> washing ako makauban kakalapagan tanan. Ang babae tindira og kanang kuan. Kalakalapag di kay ko kuan, di kay ko lingaw. Kay sila akong kauban taga-Kalapagan raman. Ah, sus kay akong giangalan kay katumang bitin kay uy bitin. Ako hindi ko kuyapan kay ang bitin.